Yan ang objective ko, pinaka-purpose ko, to give away toys na na-collected ko. And then, ang kapalit nun, sukli nun, nung bayad nun, yung ngiti nila, priceless po yun eh. Hindi po mababayaran yun. Magandang araw po sa inyo. Ako po si Joselito E. Belo, Tatay Joey Belo, tinaguriang Pinoy Santa from Pasig City. 62 years old na po ako. Ayan, masaya yung ginagawa ko. Okay naman. At eto, continuous po yung aking ginagawa, yung aking advocacy, yung aking good cause, good deeds, good work. Yun po. Before pandemic, ganun ginagawa ko, collecting toys, trading, swapping toys po, nakipagpalitan po ako ng toys. Hanggang sa dumami mo lang dumami siya. Yun na, hanggang sa nakaipon ako ng maraming toys, so yan, hinahang ko, naging recycled art installations na po siya. Eh, mahilig po ako sa recycled art. Lalo-lalo na sa PVC. Sa PVC po, yung mga water pipe. Naku po, naglalaway po ako dyan eh, pag nakakita ko kasi gumagana po yung utak ko, anong gagawin ko sa mga PVC niyan. Nagta-travel ako, nagbabike ako. And then, suddenly po, nakita ko may mga kids po, mga overstaying kids on the streets po, na mas matagal pa sa kalye kaysa sa loob ng bahay o sa loob ng eskwelahan. Yun yung overstaying kids, tinatawag ko. Nakita ko, nilalaro nila tsinelas, kahoy, whatever kind of things on the street, they just playing it because they don't have, they can't able to buy toys. Yan po, hindi sila makabili ng toys eh, mga overstaying kids. So sabi ko, marami akong toys sa bahay, doon po nag-start yun. Doon po na nagsimula yon, magbigay ako ng toys. Yan, just to make them happy, to make them smile. In a little way, just one toy, you can make them happy. Kasi galing po ako dyan. Stowaway po ako eh. Bata po ako, ang second home ko po yung Rizal Park. And Luneta, nako, dyan po ako natutulog. Kaya sanay ako mag-stokwa or stowaway. Kaya nga lang ngayon, medyo upgraded stowaway na ako. Kasi meron na akong camper. Ito yung aking camper. From recycled. Galing po sa dump site. Itong mga materials na ginamit ko. Yan po siya. Bike Camper JBelo. Ayan po. Ito po yung camper ko. Ito yung aking nest. Ay, aking pugad. Pag nagta-travel po ako, yan po. Yan po yung aking Ang aking bahay. Maski abutin ako ng gabi, hindi ako natatakot kasi meron akong tutulugan sa loob. Yan po siya. Dali lang po, dito lang po siya. Yan, yan po ako papasok. Ito po yung pinakapinto niya. Yan, hihiga na po ako niyan. Ito. Yan. Doon pa ako. Sa binababa ko po. Ito, ito pong medyo malambot to, ibababa ko po siya. Kasi 5 feet lang naman po ako, kaya may kasyang-kasya po ako. Yan. So wala na po manggugulo sa akin. Kasi ilang, ilang gabi ko sa labas. Yan, sasarado ko lang yan. Napakasimple lang. Yan. Okay na po yan. Yan. At tapos kakabit ko po rito yung aking bike. Aking bisikleta. Yan. Yan. Ito po, pulling na po yan. Ay, hihilahin ko na po. Ito, may new toy. May latest toy. Yan, yan po. Yan po. Yan po yan. Yan. Medyo light po. Magaan lang po siya. Maski saan makakarating. Ngayon, pakikita ko po sa inyo ha. Ikakabit ko po yung aking bisikleta. Puro recycled lang po yan. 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 Tapos to, tutuhog mo lang to. Yan. And ready to go. Anywhere you want. Nueva Ecija pa. <laughs> Maski Bicol pa. Kayang-kaya yan. Ayan po. Yan. Yan ang objective ko, pinaka-purpose ko. To give away toys na na-collected ko. And then, afterwards, hanggang sa, ayun, may mga naka-notice nung aking recycled art. And somebody noticed my recycled art and cycling, talagang nagbabike ako anywhere, maski saan-saan po, yun. Eh before pala pandemic pala, ako po ay nagtitinda. I'm into selling. Eh, nagkaroon ng pandemic, hindi na ako nakapagbenta, nakapagtinda. Yun po ang hanap buhay ko. I'm into direct selling po ako. Namimili po ako, bumibili ako, I got $500 na puhunan. Then I will go to Quiapo, I will buy mga product po doon, and then I will sell it directly to the people. Yun po, direct selling po ang aking hanap buhay. Noon, kaya medyo talkative po ako. <laughs> So, yun. And then, pumasok ang pandemic, eh na po, pumasok po yung aking, ano, yung aking toys collection, na dumami. Yun na po yun. The rest is history na po yun. And then, tuloy-tuloy po yun. Ang pinaka-objective ko, ang fulfilling naman, ang pinakamasayang sukli. Hindi, hindi naman ako kumikita. I don't even, ano, no profit. Even in YouTube, I'm not earning po. Hindi talaga ako kumikita. Pero masaya ako kasi pag binigay mo yung laruan sa bata, Ang kapalit nun, eh, sukli nun, nung bayad nun, yung ngiti nila, eh, priceless po yun eh. Hindi po mababayaran yun. Unlike yung you're just biking alone with your bike, not doing anything. Ano, ako naman, I just, ano, just to make them happy, maging masaya sila. Yun lang napakasarap doon. Yung talagang, alam mo, to be honest, ano, sana hindi lang laruan eh. Not just only toys, sana marami, pwedeng bigay na slippers, foods, clothes. Kaso I can't able yet. So far, hindi pa. Hindi ko kaya. I just, okay, continuously giving toys na lang po, giving toys. And then coming from donations po, salamat, thank you so much. Very thankful ako sa mga donations po. Kasi ang daming mababait na ano, talagang nakita nila yung content ko, maganda yung content ko, ayun. Nagdo-donate sila ng maraming maraming toys. Marami pa po akong toys, ha? Until next year pa po, makapagbigay pa tayo ng saya. Ayan po, yun po yung fulfilling talaga. Yun, yung suklian ka lang nila ng ngiti, napakasaya na po yun. Ako sa sarili ko, na ano ko, planted ako ng good work, ng seed of good work eh, na ano ko, nataniman ako eh. At saka nung bata ko, wala akong laruan. Naramdaman ko, siyempre, mga bata, wala rin laruan, hindi can't able to buy. Instead of buying toys, ang priority nila, pagkain muna. Yun, yun ang naramdaman ko. Then, mula doon sa aking karanasan, dala-dala ko yan hanggang ngayon. Namamasyal ako sa Roxas Boulevard, sa Luneta, nakita ko yung mga kabataan doon. Nakakasikip lang ng dibdib kasi yung iba, dinadaan-daanan lang nila. Masakit. Ano ba naman hagisan mo ng candies yan? Ano ba naman hagisan mo ng pagkain yan, tinapay yan? Sana, that's my message. Sana naman yung sobra-sobra ninyo. Kindly give it to the poor kids. Kindly watch my blogs. Not for myself, matanda na po ako. I'm not after popularity. I'm not after fame. I wanted you to know to my good deeds, my good work, my good cause. Kindly support. Tingnan nyo, I will challenge you kung nako. Please, kindly, look at my good deeds, look at my good cause, my good work. Boring, but it's okay. You're helping kids on the streets. Gagaling sa puso yan, helping the kids from on the streets. Please. Ako po si Joselito Belo from Pasig City, 62 years old. Bike Camper J. Belo, tinagawang Pinoy Santa. Kindly subscribe po and like. Doon po sa down below. Doon lang po. Okay na po yan. Basta, that's it. Kindly subscribe and follow and like. Thank you so much. Thank you, please.